Ayan guys, oh. Ito na lang, oh. Ulam namin. Ulam, tanghalian, longganisa, pork longganisa. And then, ito ay, nagluluto pa ako ng pata, pata, pork pata. Ayan, oh. Yan na lang po ang ulam ko ngayon. Wala pa sahod. Pork pata na lang ang ulam ko guys. Ayan, oh. Ayan. Dan ko lulutuin din. Lulutuin ko rin dito. Yan. Ito. Yan. Ayan, oh. Lutuin ko rin dyan. Isabay ko na lang. Pero litson. Oh, oh, yan. Dito na lang, oh. Yan. Subo ko muna lutuin to kasi pork tapa, guys. Diba? Oh. Yan na muna. Subok ko lang kung anong lasa. Yan sa taas. Lagyan ko ito ng dalawa. Ayan. Diba? Yan. Uy. Ayan guys. Dalawa naman ang nilagay.
Ay di hindi maluluto yung, yung pata.
Luto. Ayan. Diba guys? Ayan lang muna. Wala na. Taghirap. Taghirap na po. Wala pa sahod.